Siyam na senador ang nakipagpulong kay Pangulong Marcos kahapon. Ayon sa presidential sister na si Senadora Imee Marcos, hiniling ni Senate President Migz Zubiri ang executive session dahil sa anyay problema hinggil sa ginagawang pangangalap ng pirma para amyendahan ang konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Kontrobersyal ito dahil sinusuhulan umano ang mga tao para pumirma. Kumbinsido ang senadora na ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod nito.
Definitely, yung opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito. Definitely, nanggaling sa kanila yung very attenuated timeline.
That is baseless. Prove it. Kasi maraming marites nang lumalabas yan sa Senate eh. A lot of speculation.
Libo-libong reklamo na raw ang natanggap ng opisina ni Senate Majority Leader Joel Villanueva at may nakalap na rin daw siyang ebidensya, kabilang na ang audio recording ng apat na kongresista na umaming sa Kamara mismo galing ang People's Initiative. Pinag-aaralan niyang ilabas ang mga ito sa hearing tungkol sa People's Initiative sa Martes.
90% ng complainants itinuturo ang mga staff ng congressman. Si Mayor mismo nagsalita na ito yung pakiusap ni congressman. Even a congressman is <laughs> pointing his leader. Kung gusto niyong maglabasan tayo at ayaw niyo talagang aminin.
Para kina Marcos at Villanueva, may trust issue na o mahirap ng pagkatiwalaan ng mga kongresista. Lalo na't ayon sa senadora, sa naunang meeting ng Pangulo kasama ang mga mambabatas noong January 11, malinaw na napagkasunduang ititigil na ni Romualdez ang People's Initiative.
Panay ang press release na tapos na. Ibig sabihin, hindi si Speaker sumusunod sa Pangulo. Walang kwentang kausap ang hindi tapat. Is the entire government running rogue? The Congress is defying the agreement with the Senate that was forged in the presence of the President.
Kanina, nakatanggap si Zubiri ng sulat mula kay Romualdez na nagsasabing suportado ng Kamara ang kanyang panukalang Resolution of Both Houses No. 6 na aamyenda sa economic provisions at susuporta rin daw ito kung magsasagawa ng sariling People's Initiative ang Senado. Nainsulto raw si Villanueva rito dahil para sa kanya, nilinlang ng Kamara ang Senado sa pagpuslit ng People's Initiative.
Nakakadiri at nakakasalukasok at nakakainsulto ba na kaliwain ka ng asawa mo?
And then sasabihin sa iyo ulit, o para we make amends, mangaliwa ka na din.
Giit naman ni Romualdez, nais lang ipaabot ng Kamara ang pakikiisa nito sa Senado, pero may patutsyada rin siya.
If they want to pursue or if they want to inspire another people's initiative, we shall support the same. Imbis na kung anong pinag-uusapan, kesyo PI, kesyo ano, RBH, tapusin na lang yung trabaho nila. Di ba? Yung LEDAC, yung SONA, priority.
Mabilis na nilinaw ni Senate President Migz Zubiri na walang diskusyon para sa People's Initiative mula sa Senado dahil dapat totoong manggaling ito sa taong bayan. Umaasa rin siyang mapipigilan ang nakaambang constitutional crisis. Sa kabila ng hidwaan ng Senado at Kamara, tuloy lang daw ang kani-kanilang trabaho. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, aaksyonan pa rin ng Senado ang mga House bills basta't makita nilang importante ang mga ito. Eimor Santos, CNN Philippines.